Guys, magandang magandang tanghali at mamaya ay may pupuntahan tayo sa San Nicolas. Mamasyal tayo sa mga Taal Lake, sa dagat para stress relieving yan. And guys, shoutout shoutout sa Bahay Pangarap Timad Family. And magandang magandang hapon po. Ayan, that's all dito sa ating vlog for this video. Mamasyal tayo. At sana makaabot kayo sa aking vlog, sa aking video hanggang sa dulo. Samahan nyo ako guys. Bye bye. Wait lang guys ha.
Kasi ang libingan dito.
Ha?
Santa Teresita, saan may libingan?
Santa Teresita. Likod ng simbahan.
Iyan, meron.
Oo, sa likod ng simbahan. Kaya traffic na kami, patay na. May libing.
May libing.
Linggo eh.
Oh. May libing nga.
Sa ano rin, sa Tawilis. May cemetery doon sa Tawilis.
Kaya hindi pa nag-uumpisa. Kaya yung mapalaban ng manok ay alas 2. Lasa ko yung mga alas 7 na ng gabi. Oh, hindi pareho nanalo.
Gawin ko lang itong 20 minutos ng ating video premiere dalawang <laughs> araw.
Kaya libing na yan.
Oo, sa libing na rin.
Baka Taal.
Mabilis naman na lang. May laman yata naglalakad. Mabilis ang lakad.
Kasi ang Santa Teresita sakop ng
Eh, Santa Teresita lang.
Wala,
Yung bayan.
Ay, kung bayan ng Santa Teresita merong may cemetery.
Hindi ko alam kung may cemetery din sa
Kaya nga, tanong ko kung saan ang sabo ang
Kasi doon may doon sa simbahan ng Santa Teresita.
Tamang-tama Kuya Romy yung mga pamingwit. Pag ikaw nakakalahating kilo, hati tayo.
Kalahating kilo ayos. Saya na.
Magaling ka makasampung piraso pag ganitong oras, nagpapon pa.
Ginagawa din ang papunta sa MC natin.
Ayun dapat na ano.
Sa San Nicolas gay may daan ang papunta doon sa Dingin.
Oh, meron na, hindi pala ang gawa.
Meron.
Lubak-lubak pa.
Pero open na.
Oh, nakadaan dati yung motor eh. Naidaan namin ng motor. Eh, ngayon gubat pa, pero ginagawa na naman.
Hindi delikado ang karsada kung magagawa yung sementado.
Eh, hindi naman. Ayos. No?
Pantay. May ahonin.
Ahon lusong din.
May ahonin pero hindi kasi nung sobrang tarik.
Oo. Ngayon. Hindi naman. Hindi. <laughs> Eh, pares binata kasama ko eh. Di ako eh, driver. Aba. Di ni malayo, pero di ni, enjoy nyo naman pagbaba natin ng same. Bye-bye natin ang Baywalk hanggang San Nicolas na. Ano yan? Ayos lang dito.
Napuntahan ko na nga ito.
Maaari. Naman hindi mo marating eh.
Hatid sundo ng singer. Lulusong ta sa mataring ng lusong parang baliti ba?
Maraming lusong din eh. Kung sa lusong, napakadaming lulusungin.
Ay siya. Oh.
Ah. Pero may sanay din ito eh.
Ayos pa rin ang coil spring mo diyan, mga sak mo diyan, ang ilalim.
Oo, tiyo. Wala, walang kalambog yan. Nung rin binili ko, tinisting ko na sa lubakan.
Kagaling. Pag magaling mag-alaga mag-maintenance ay maganda takbo.
Ay, di, alaga ko talaga.
Pag burara, ay walang mangyayari siya sa sasakyan.
Wala. Kahit kagaling-galing, kadami na ulok na bibili na rin sa akin. Kaya ibebenta, sabi ko, Messi, ibebenta ko na, bibili na, papalit ako ng Innova automatic. Eh, ayaw na naman. Para ako makapag-drive ka na at automatic yung manual, eh, ayaw. Eh, di baka next year, iagaw ko sana isang automatic na Wigo. Kasi may sarili sa sasakyan. Lisensya eh, gusto
Kagaling mo din sa buhay, ano?
ay, diskarte lang tiyo, di utang-utang din lang. Di, ako may nagbabayad. Hindi naman sa mangutang. Ako naman kaya mangungutang, may papakle. Sabi pa, pera mo ko ng 80K. Pag sahod sa palo, agay sa iyo palo. Hindi ko isipin yung sukli ko doon.
Sabagay may shop ka naman. Kahit nakatayo ko lang sa may porsyento sa pas shop,
Oo, oo. Oo, ako may wala man akong bisyong iba. Kundi magmotor.
yan lang lusungin.
Oo, wala nang mga matarik dito. Matarik pa na mga motor eh. Hindi, ang kagaling nga lahat din. Lahat eh, halos lusong.
Dito ako naka-encounter din sa lugar na to na hinarang ako ng lasing. Alas 12, mag-alauna ng madaling araw.
Marami nga din.
Sabi ko, eh, bakit mo hinarang? <laughs> Hindi naman kita hinarang. Basta taga saan ka? Tagaliktagtag. May waiting shed dyan eh na kinakaon ako. Ay, makikita natin dyan. Palusong.
Hindi lahat eh, lusong. Oh, may riprap na. Oh, tibay.
Yan, di yan ako kinakaong.
Dami budget na rin ah.
Hindi ko alam kung saan ang bahay ni Gladys.
Ginastusan talaga eh.
Yan dito sa, yan yung shade na yan. Hatid ko din mga yan. Parang yung binabagtas natin, parang may nandyan ang manggagamot.
Sino si Nanay Cho?
Oo.
Doon sa kabila pati. Sana sa ating papasukan, tapat ng lumihan. Ayun, slow. Doon tayo maglolomi ngayon. Balik. Sa kabila naman, ahon natin eh.
Galugad na galugad na galugad mo ito eh.
Oo eh, pag kami nagbabahay-bahay din. Kasama pa namin to sa amin pero
Pag nag-house to house kayo, wala naman na-encounter na
Ba't kami tiyo?
kasi ang intense nyo talagang ano, for good.
Oo, ay hindi naman kami napatong kaya na sila. Kaya sige.
Kaya sa totoo lang sa relay, mas gugustuhin ko pa sa kasi mayroon akong
Dahil ito yung pagiging Jehovah's Witnesses, kahit saan ka magpunta, hindi nalaman Jehovah's Witnesses, nako.
Tumango naman eh.
Nakatama mo naman po.
Hindi naman tumango eh. Ikaw eh, sasabihin kay babae. Ako ang kaniya rito. Oh.
Eh,
bibay kay Sasay.
pero ito yan. Sa inchip na yan. Sa inchip. Yan.
Eh, makitid daan-daan.
Oo, ganyan din lahat eh. Pareho na. Pero malayo.
Sa araw ay lumusong sa ano, sa...
Para pansin mo mga bayan, no? Mayayaman, no?
Huwag mo naman bahay, oh.
Parang, tingnan mo mga bahay, oh.
Ay.
Parang style Italy ang bahay, Italy house.
Laki. Natin kumulimlim mamaya para doon tayo sa may panton. Malalim pa rin. Yung busy.
Yan, yan.
Yan ang tulay na sa MCM na ginagawa tiyo na hindi pala hindi ba? Ano?
Sanctuary, ano?
Hindi tayo mababa sa dulo para makita mo.
Sanctuary yan, Mar.
Yan. Yung ginagawa.
Ang
Yan, pag kami namimingwit, yung pisip ko. Pinarangan namin, nakakapasyal kami hanggang doon.
saan ang dingin?
Yan yung tulay, hindi pala. Yun, doon tiyo, banda roon, tanaw. Pag tayo sa dulo doon, tanaw.
Sulok.
Hindi kami namamana.
May Isaya. Pero magandang mamingwit, ah. Ay, naulan sa lipa.
Yan ang bulkan, yung banda roon. Nalalabasan nito hanggang ano na, San Nicolas na mismo.
San Nicolas na.
Oo, yung hanggang sa may maliputo na ang daan ito. Sementado na naman ako. Kasama ko iba, sinalin. Sa pamingwit doon, may ilong, may talisay.
Pwede na tayo mamimili.
May talisay, oh, yan oh.
Nako eh, kahirap ng gayong tayo eh, mamimingwit ka, binamamana, eh, anong huhuli mo diyan?
May naliligo. May naliligo. May naliligo. Kami naliligo.
Ayungin ang makukuha mo diyan.
Kamahal pala ang kilo ng ayungin ng malalaki. Pinakamahal pala yung kilo ayung 800.
Oh, mahal ah.
Nakalagay eh. Kaya malalaki naman tiyo, gapalad. Pinakita ka sa vlog niyo sa araw. Ay, 80 pala, 100, 800 pala isang kilo. Tamo tiyo, sa MCM pa ito. Doon pa ang sinasabi mo,
Kaluwang palang sakop ng sainsing.
yung sinasabi mo kanina, doon pa. Balete, doon pa rin.
Ay,
Yung ito, gumuho, pader, nung nag-ulan na. Ganda ng bahay, gumuho yung pader.
para sa tingin ko, Mare, malimit ka rito ah.
Alime, di, pag ako'y nainip sa bahay, hindi ako naikot ako dito, nakabumotor lang. Nung umuwi si Tutoy Gister, sumaglit kami dito. Naulan naman. Pasyal na.
Ano mahuli ni Kuya Rumi din eh, puro isayan.
Eh, ito ang bangkoro. Dito ko nalusong minsan yan. Kaya. Ahon, kinalanditso na yun. Ahon natin yung mga gagamo. Kasunod na may balite.
Ang ganda ng kalsada ah. Ngayon lang first time.
Yun nga, hindi ko pa nakarating.
Ngayon lang ako nakadaan. Ah, yung mga bangka dito, yung salyada ng...
Eh, nung sumabog ito yung bulkan, ang tubig lumayo. Dali hanggang dyan ang tubig eh. Lumayo. Init.
Ay, palang santuary. Hindi ko ano, wala sa dulo ng dila ko yung isda eh. Hindi ayungin. Parang tayo. Sapsa, tayo, tayo ang maliit ang tawag dito.
Tuwang?
Hindi mo ang, yung parang tayo ba?
Oh? Dito rin nahuhuli?
Dito yan sa tabang nahuli. Yung tawilis.
Ah, tawilis.
Ang alam ko, ang sanctuary dyan yun.
Oo.
Diyan ang inuhul. Diyan ang
Tama na namimingwit ito, nasa initan, no? Ano?
Ay, linis, oh.
Sa initan, no? Oh, init.
tanginang <laughs> lang yan.
Tiyaga, ano? Ah, tiyaga. Init ah. O hindi tataga pag hindi nakapayong. Pati yung mga nag-aaral mag-drive, linggo eh. Maasa.
Kasi pag dito ang tayo ng pag maganda dito sa tayo. Walang mababangga.
Wala, kakunti pang nadaan eh.
Kasi individual eh.
Kasi kapag nagawa na ang daan paikot ng bulkan hanggang Cuenca, yan, busy na ito.
Naku, marami.
Marami nang dadaan dito. Magtinda ka na diyan ng mga palamig sa may tabi-tabi. Maraming pupunta, marami itong
Ah, malapit na sa San Nicolas. Kita ko na yung ang pantalan eh.
lalo, oo. Lapit na. Ito yung bubong ng green na yun ng munisipyo.
Yun oh.
Ay, mahaba na ngayon pa, ano? Pa, Agoncillo.
Mahaba ng tiyo, no? Kaganda na lang, no?
Mahaba na, pailya.
Tiyo sa atin pala ang wala.
Pero darating ang panahon, Mar, eh, dadami ang turista dito.
Dadami, wag lang ulit sasabog ang bulkan. Ay, pag sumabog ulit, nako, kitak-kitak na naman yan.
<laughs> Wala na. <laughs> Tago-tago na rin mga turista.
Pero pag hindi nila napalibutan ng karsada, ay naku po, lalakas ang tourism ng itong San Nicolas, Alitagtag.
Ayan guys. Ayan ang Taal, yan Taal Lake. Andito sa sasakyan namin, ayan, kasama yung si Utol at saka yung pamangkin ko. Namamasyal dito sa lalawigan ng Taal Lake. Ayan.
Ng preno, bilis-bilis ng takbo ng bata yan.
Guys, yun ang Taal Lake.
Tama. Uunahan ko yung maka. Ay, isa pala rin ang kapatid niya.